Sumailalim sa taunang Seminar Workshop on Resolution and Ordinance Making ng Sangguniang Panlungsod ang unang dalawang cluster ng mga punong barangay kasama ang mga miyembro ng kanilang sanggunian, barangay secretary at treasurer nitong September 12 at 13 sa New Government Center.
Yung mga public officials, may mga legal terms na hindi nila naintindihan. So dapat ma-inculcate sa kanilang mga kaisipan yung mga reason behind the law, kung anong ibig sabihin ng batas. And syempre, nagkakaroon kasi ng eleksyon, di ba? Ginawa namin to last year, pero nagkaroon ng eleksyon. So kung nagkaroon ng eleksyon, bagong pamunuan, bagong members ng barangay, and para hindi na lang maulit yung kamalian nung dati at wala silang makommit ng mga mistake, di ba? Ay tuturuan natin paunti-unti.
Dito naibahagi ng Sangguniang Panlungsod ang tamang proseso ng pagbuo at pagpasa ng mga ordinansa at resolusyon, partikular na sa income-generating ordinances at taxation sa barangay.
Yes, specific. Tuturuan natin sila kung paano. Kasi meron na silang existing tax ordinance. Pwede nilang amendahan ito once every 5 years. Pwede rin silang magbigay ng exemption. Tulad ng mga barangay na may income na sufficient, pwede nilang silang magbigay ng exemption sa senior citizen, sa PWD, di ba? So yung mga batas na yon, tinuturo natin sa kanila at kung paano nila i-enact at yung mga sinong dapat nakapirma, kung paano yung yung format, kasi yung format pa lang minsan, lalo na kapag bago ka, baka minsan yung mailagay mo ay mali.
Ang mga first-time barangay officials natutuwa sa ipinapakitang paggabay ng pamahalaang lungsod sa bawat pamahalaang barangay.
Malaking tulong po ito lalo na sa akin na baguhang kapitan kasi legislative lang naman yung alam ko, yung executive sa judiciary, di ba, na tungkulin ng kapitan. Kaya nga po wala ako pinapalampas sa lahat ng seminar kasi dito po ako natututo at na-enhance para makatulong din sa aking mga kabarangay.
Sa totoo lang po, very thankful kami kasi may mga gantong seminar. Marami po kaming seminar din na na-miss because may payment nga na kailangan i-settle. But the thing is, ayun, nag-effort po ang Sangguniang Panlungsod natin for us to have this seminar, for us na matuto sa paggawa ng ordinansa na siyang malaking tulong, hindi lamang para sa amin, kundi para rin po sa mga nasasakupan namin, lalo po sa aming mga kabataan po.
Siniguro ng Sangguniang Panlungsod na hatiin sa mas maliit na cluster ang mga seminar upang mas matuunan ng pansin at mas maayos na magabayan ng mga barangay. Isasagawa ang seminar para sa iba pang clustered barangays tuwing Huwebes at Biyernes sa mga susunod na linggo. Ang 9 na taon ng presiding officer ng Sanggunian, Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr., may mensahe para sa mga magpapatupad ng programa sa mga susunod na taon.
Sana kung sino man ang hahalili sa atin na sa posisyon bilang pangalawang ama, pangalawang ina, sana gawin din to dire-diretso taon-taon na magkaroon ng workshop na ganito. Napakalaking bagay ito dito sa ating mga barangay captain at mga barangay kagawad.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.